Tayong budget dito. Ay, pag minamalas. Gising ako. Yun, buti pumayag.
Dapat mahasa pa ito.
Kaya nga eh. Kaya grinder din ako dito, panghasa. Okay na, sir?
Makapal pa yung gilid din, oh. Yung gitna, kalbo na eh.
Oo. Hindi, ito kasi ang ano eh. Pag malapat, sir, pag malapat, huwag mo asahan na magagamit mo to.
Oo. Oo nga eh. Kasi gitna lang talaga.
Gitna ang ano kasi, ang nagagamit yan pagka yung ano, halimbawa, big bike ganun, big bike, mga ganun.
Banking, bank. Oh, big bike, banking, banking, no?
Babangking ka.
Kung nagbabangking ka.
<laughs>
Big bike yan, yung kubos yan.
So, ng umaga, kala kong ano yung maingay dito. May sumasayad. Ito pala, sumasayad pala to. Ayan. Oh. Ayan. Paano kaya bubunutin to? Ayan, oh. Pag tumama yan doon, yun, oh. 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 Hinila ko kaya to. May magandang gawin dito. Takbo malalim. Lalim. Yun lang. Sinaw. Dapat pala hindi ko binunot. Oh. Wala pa naman akong pang ano.
Wala pang vulcanize ngayon. Tangina. Wala nang sealant to eh. Patay. Maling-mali. Dapat pala hindi ko binunot. Pinutol ko lang. Oh. 80 pesos na naman yan. Wala pa naman tayong budget dito. Ay, pag minamalas. Gising ako.